Naghanap ka ba ng quality home na affordable sa Dasmariñas, Cavite? Tara, silipin natin ang Woodtown Residences sa Barangay Langkaan 1, Dasmariñas, Cavite. Isa sa mga highlight ng property na ito ay ang choice mo between semi-complete at complete turnover. Sa semi-complete, may basic structure ka na, provision for two bedrooms, pero ikaw pa ang magpapa-finish. Ideal kung gusto mo makatipid at i-customize ang bahay mo. Mas affordable ito kumpara sa complete. Samantalang sa complete turnover, fully finished na, may tiles na, pintura, ceiling, at may two bedrooms na talaga. Kaya move-in ready na agad. Located ito sa isang secured, clean, and well-maintained community, kaya safe at tahimik ang paligid. Abot kaya ang presyo at available through Pag-IBIG Financing. Malapit ito sa Robinsons Dasma, kaya kung gusto mo ng bahay na swak sa budget, secure the location, at quality ang turnover, message us now for a free tripping. Baka ito na ang home na hinihintay mo.